Ayan yung pangalan ho ng halo-halo. Kita nyo po ang pumipila dito, nagpakasasakyan po. Hello po, andito ako ngayon sa Laguna Creamy Halo-Halo. Masarap, punta ho kayo dito, masarap po ang halo-halo. Try nyo po. Ano pangalan? Amay. Amaya? Ah, pala ko. Pala ko, Amay yung ano. Sige, okay lang. Para natural lang na natural. Ayan o. Maliit lang ho siya, pero maraming pumupunta ho dito. Pinipilahan po ito. Ayan, may order na ho kaming halo-halo. Masarap po yung halo-halo nila dito, promise. I-try nyo pong pumunta dito. Saang lugar to, miss?
Ang Ben's Halo-Halo lang po ba?
Sige, i-ano mo lang dito para ano. Saang lugar?
Ang Ben's Halo-Halo lang po.
Okay, thank you. Ayan po, oh. Nat- Na-try ko na pumunta dito. Pangalawa ko na ngayon. Ay, binabalik-balikan ko po to kasi ang sarap-sarap niya. Yung ice ho nila is gatas. Hindi siya yung buong, buong buo na mga ice. Yung ginawa nilang ice dito is milk po.
Yung ice po namin, gelato ice. Gelato ice. Po yung ice cream.
Ah, ano pa ulit?
Ay, yung ice po namin, yung ginagamit po namin ice gelato.
Okay.
Kasama na po dun yung ice cream.
Okay, oo. Sige po, ito. Thank you. Yan na po, itatry natin. Ay, dalawang beses na ako nagpunta dito eh. Ayan ho yung ano nila, yung pinaka, yung ice ho. Gatas ang ginawa nila dito sa ice. Kaya ho masarap. Ayan po. Oh. Tama-tama to kasi mainit ang panahon. Punta ho kayo dito.
Mm. Ang sarap. Ang sarap niya. Try niyo po. Ayan po ang ebidensya. Naubos ho namin yung halo-halo. Nasimot. Walang natira. Super yummy po. Kaya punta kayo dito. Ayan o, marami ng tao. Dumadami na. Grabe ang tao ho dito, lalo paghapon. Kaya pasyal ho kayo dito. Thank you. Yan, at mura lang naman po.